Welcome to Thailand. Ayan. Nakikita nyo pong yan ay ano, uh, tinatawag nilang street, ano yan eh, yung mga, nakandiyan is yung mga street foods na kapag ano lang, alas dos ng hapon hanggang alas dos ng madaling araw, nag-o-open sila, no. Yan, malaking, malawak na kalye siya. Diretso siya na panay lang siya street food. So, yung mga tao, diyan nagpupunta. Pag mga tinatamad magluto, yung mga banding-banding ng mga tropa, yan paggabi, nandiyan po ang mga tao. Busy area siya kapag gabi. As in talaga makikita mo yung dami ng tao, nagsisiksikan. Para siyang Chinatown, no? Pag sa gabi. So, yan yung tinatawag nila dyan, no? So, ayan, makikita nyo mga tao nakaupo lang sa labas. Meron sa labas, meron sa loob, pero mostly yung ibang mga tao nandun sa labas. Karamihan ng mga binebenta nila dyan is yung mga noodles, no? Hindi naman kami masyadong nagkakain ng mga noodles nila kasi ang daming mga spices at saka yung karamihan maaanghang. Mahilig kasi sila sa mga maanghang. Kaya nakita nyo sila, oh, dyan lang. Tambay-tambay lang sila sa gilid-gilid. Ayan ang mga kanya-kanya silang upuan, kanya-kanyang uh, lugar. Ayan, iba mga nagsiselfone, tumatambay. Saan-saan galing yung mga tao paggabi. Siguro after work nila, dyan na lang sila tumatambay. Oh. Kaysa nga naman magluto pa sila. So, dyan na lang sila kumakain sa mga ganyan. Makikita nyo yung mga pagkain. Ang dami mga spices na nilalagay sa mga pagkain nila. Yung iba naman, hilaw pa, no, kinakain. So, iba-iba talaga ang ano ng kultura. Pag nagta-travel ka talaga, makikita mo yung kaibahan ng kultura mo sa kultura ng ibang lahi, no. Sila, sanay sila sa ganyan. Pero, syempre, pag nakita mo, ikaw, hindi mo magugustuhan kasi hindi ka naman, hindi mo naman nakagisnan yun. So, sa kanila, parang okay lang sa kanila yan kasi everyday naman na nilang ginagawa yan. Ayan, yan, gagala kami. Naghahanap kami ng makakainan. Hindi kami makahanap-hanap. So, naghahanap kami ng McDonald's. <laughs> Kasi nga, ayaw namin kumain sa ganyan kasi nga, hindi, hindi siya masarap. Yung iba siguro nasasarapan, pero kami, siyempre iba yung panlasa. No, masyado kasing ano, iba yung mga nakalagay. Tsaka yung iba spicy. Pwede naman di mo lagyan ng maanghang, pero iba pa rin. Naghahanap kami ng ano dyan, K F C or McDonald's. Kasi ayaw namin tumambay doon sa labas at kumain.
Nakikimarites lang kami sa palipaligid. Ayan, marimarites. Ayan. Ano mga nangyayari dyan? Ano mga kaganapan dyan? Hmm. Ayan ang mga ano. Hindi naman nila alam yung marites, no? Pero may mga nagmamarites din naman dyan. Chika-chika lang sila. Mga tropa-tropa. Ayan, ang Thailand sa gabi. Sa Bangkok, Thailand po yan. So, pinaka-city nila yan. Yung pinaka-city ng Bangkok is sobrang busy. Daming tao. Para siyang Manila rin. Parang ang ano eh. Ah, para ka lang nasa Tondo or sa Divisoria eh. Mga ganun. Ayan yung cat cafe yan. Mga ano naman yan. Mga pusa. Yung mga nandoon. So, ayan. Nakita mo sila. Andiyan lang sila sa labas. Kumakain lang sila. Ayan, mga tao. Tambay-tambayan. Yan, makikita nyo yan, yung tuk-tuk na yun. Yung tinatawag na sa ating tricycle yan. Sa kanila tawag yan, tuk-tuk. Hmm. Pwedeng sumakay yung anim na katao doon sa tuk-tuk na tinatawag na yun. Ayan ang taxi nila. So, yung mga tao yan, palakad-lakad lang. Ayan, o, ganyan ang pagkain nila, oh. Diba? Parang turo-turo lang. Ayan, merong iba naman, may restaurant, papasok ka sa loob. Mm. Sa labas. Mahabang, ano yan eh, kalye. So, puro mga street foods lang sila. Nakikita nyo. So, wala. Wala kami mahanap na McDonald's. Mahanap din kami K F C, wala. So, punta kami sa seven eleven dyan. Punta na lang kami sa seven eleven doon. Hanap kami na makakain namin doon. Masarap naman pagkain nila pero hindi lang talaga siguro sanay sa panlasa ng mga pagkain.